Misteryo sa Wilderness Farm, Day 27 of Fall, Year 2. Ang current funds ay 89,182 gold at ang total earnings ay 4,332,131 gold. Minom tayo ng tsaa at kainin natin ang spicy eel. Dahil dito tayo nanggaling kasi doon tayo natulog sa tent. Sa tent tayo natulog. Mamayang gabi nga pala, meron pa ba ditong may tent pa rin tayo dyan. Tapos, nagtanim-tanim tayo. So, magtanim-tanim ulit tayo. Dalhin natin tong mga to. Tsaka yan. And then, isa nito. Tsaka to dalhin natin. Ito na. Magtatanim-tanim pa rin tayo dito. Ang itatanim ko dito yung mga mixed seeds. Yan. Yan. So, ayan. Magtanim-tanim tayo dyan ng mixed seeds. Hindi na natin yan didiligan. Tsaka na lang. Iwan natin to dyan. Let's go! Huwag na muna natin yung pakialaman. <laughs> Kasi kailangan ko yung space. The space in my bulsa. <laughs> Iwan natin tong snake dito kay Dr. Shivago. <laughs> Professor pala. <laughs> Professor Snail. <laughs> Kung ano-anong pangalan na bibigay natin sa kanila. Ngayon, ayusin natin ang mga gamit natin. Ganyan. So, syempre, mauna muna cherry bomb, bomb, mega. Tapos ito, ito, ito. Tsaka ito pala. Ito, ito, ayan. So, cherry bomb, bomb, mega bomb, galaxy sword, master slingshot, gold pickaxe, at saka iridium water. Watering can. And then, kailangan natin ng pagkain. Itong pink cake. Ito rin. Super meal. Ito rin good luck.
Ito rin, kailangan natin ng spicy eel at itong warp. In case na ano. Ngayon, itong coal at saka solar essence at void essence, lagay lang natin dito. Magdala rin tayo nitong energy tonic, gold axe, scythe, hoe, copper. Iuwi na rin kasi natin yan. Ngayon, saan natin ito lalagay? Kailangan pala natin yon. Defense and luck. Yan. Ito na lang. Ganyan na lang. Iniwan ko na yung pumpkin. Kalahati lang yun siguro. Kailangan natin. Ulitin natin yung ano. Ulitin natin tong green tea. Ang gagawin natin, papasok tayo sa kaloob-looban nitong cavern na ito. Sana magawa natin. Para makatawid tayo dyan, kailangan natin lagyan niya ng tubig, o diba? Tapos lumayo tayo para hindi tayo. Kunin natin. Kasi may kalaban, no? Tapos iwas-iwasan na lang natin muna sila kasi nagmamadali tayo. Yan. Lagay natin dyan yung bomb para ma-bombs away. Uy, nakakuha tayo ng walnut. Ang ano kasi dito, dapat mabilis ka. Kung hindi ka mabilis, mapapatay ka ng mga kalaban. Maano kasi yung mga kalaban dito eh. Maano sila. Ang pangalan nito, mas malakas sila kaysa sa'yo. Kaya dito, lagay natin to rito at dito. Para lang makuha yung mga ores. Hindi pa kulang. Kulang pa. Ayan oh. So, oops. Nako. Hindi pala doon ang daan. Dito. Siyempre, kalabanin na natin, di ba? Ala. Ang dami oh. Kain tayo. Yan, nakapatay tayo. Ngayon. Ooh. Dito ba ang daan? Yes. Oh no, may sentinel.
Eels ba yung tawag dito? Ah! Ngayon, gumawa pa tayo ng, makakagawa na tayo ngayon ng mega bomb. At saka mga bombs. Tsaka cherry. Cherry bombs. Nakakuha tayo ng pineapple. Saya. Tapos, kailangan tayong kumain eh. Ang spicy eel, cherry, ano. So, kainin natin to. Para laging puno. Dapat dito laging puno yung ano mo. Yung energy. Tsaka, kain tayo. Inumin natin tong tea bago tayo lumusob. Ayan, ano to? Diba? Layo, layo na lang tayo. Oh, nakaroon tayo ng second ano. Second na, oh, malapit na tayong mag-20. Pag mag-20 tayo, mabubuksan na natin yung ano eh, yung bahay. So, wag na natin sila masyadong pansinin. Kailangan makaalis dito. Ayan. Nasa third na tayo. Third. Okay. Oops. Tinamaan yung ano. Oh, meron na tayong fourth. Natamaan na siya kaya mahina na yan. Okay. Mahina. Ewan ko ng pangalan ng monster na yan. <laughs> Ito naman, dito nakakakuha ng ano eh. Ng, ayan o, pineapple seeds. Ngayon, gumawa pa tayo ng maraming bombs. Binibili ko na lang yung mga ores kay, ano, pangalan nito kay Clint. Kasi para minahin mo pa yun, no? Sus, wala ka na magagawa. Ah, ayan. Uy, merong ano doon. Kaso kailangan natin makaalis. Asan na ba yung papunta sa ano? Oh, dito. So, balik, ayan, labas tayo dyan. 4. Nasa 4 na tayo. Kailangan natin i-bomb yan. I-bombs away. Ah! Ang dami nila, oh. We have to fight for our life. Dito tayo. Para hindi kasama yung mga jelly-jelly. Yung mga ano lang apoy. Wala, di ba? Isa pa, isa pa na. Isa na lang.
Ngayon, kain tayo. Inom tayo nito. Marami pa ba tayong luck? Tsaka to. Okay, let's go. Ang galing naman, di ba? May nakaharang. Yan. So, nasa 5 na tayo. Meron din palang ano rito. So, kung gusto natin bumili ng Diamond Hunter, kailangan tayo, may dala tayong 10 diamond. Pagpapalit natin sa libro na yan. Tapos, pwedeng bumili dito ng mga bombs. At super meal. Gusto kong bumili niyan na marami. <laughs> Yan, di ba? Ayaw natin mamatay. <laughs> Yan. Bili natin yan. Hindi, ayan, pati yan, no? Kailangan din natin yan. Tsaka to, buti na lang, di natin inubos yung pera. Ha? Well, pwede dito na lang natin sa super meal ko, i-ano. Eto. O, naubos na yung pera ko. Wala na akong pera. Tapos, lagyan natin ulit to ng tubig. Tapos, ang gawin natin, lock. Ang iinumin na, ang kakainin na natin tong super meal kasi mas mataas yung ano niya. Tataas lalo yung energy natin. Ayan o, mas mataas siya. 4, 7, 4, 7, 6. And then, meron din siyang speed. Oh no, di ba? Yan, yung mga ganyan. Ganyan mga pagkakataon. Di, wala rito. Asan na? Ayun. Takbuhan lang natin kasi tatagal tayo. Asan na yung isa? Asan na yung isang tatapakan? <laughs> Ala. Ayun, ayun, ayun. Wala. Anuhin mo lang sila iwasan. O di kaya kumain ka ng kumain na maraming pagkain. Diba? Yan lang yun. Ayun yung ano oh. Ayan, nakakuha ulit tayo ng ano. 20 na yung ano natin, 21. Grabe. Pinagtutulungan tayo oh. Inom, kainin pa natin to. Ice. Tapos naapoyan pa tayo. Kasi yan yung ano yung apoy na yan na mas matingkad. Meron siyang kapangyarihan na maapoyan ka ng maski hindi ka niya na kinaayan, ah, merong ano pangalan nun, burnt. May burnt ka. O di namatay din siya. Tapos kumain tayo.
Dito sa cave na to, kailangan laging kumakain. Mag-shortcut na lang tayo. Patayin natin tong, asan na yon? Ayun, naslay natin. Oops, kulang pa. Ito, pwede nating anuhin. Para makagawa pa tayo ng maraming bombs. Hindi natin alam kung naka 22 na tayo na hindi natin alam kung gaano karami yung magiging kalaban natin dun. Ice, kain. Kain tayo. Delikado tayo. Yan, pag-slay natin. Slay. Oo. Tapos, kunin natin itong mga ores. At gumawa ulit ng maraming bombs. Ito bibigay natin kay Professor. Professor, nakatatlong ano tayo, pineapple. 7, nasa ay, teka muna. Dapat tayong kumain. Uminom tayo ng tsaa at kumain. Lahat puro buff na eh. Buff na lahat yung ginagamit ko. Wala na kasi akong no choice. Naku, ayan na naman siya, di ba? Papatay na lang natin to. Oo, ayan na naman. Nasunog tayo. Oh no. So, maski hindi ka nakakagat dahil nasunugan ka, ano, tuloy-tuloy lang yung ano sa'yo, yung burn na susunugan, nasusunog ka, parang ganun. Ooh, meron pa rito. Ngayon, gumawa tayo. Tsaka na natin basahin yan. Nasa laban tayo eh. Unless na ano, ayan na naman. Kailangan natin kalaban. Buti isa lang siya. Kanina, nakaswarm sila sa atin. Nag-swarm.
Oh, 20 ano. Naka. Oops, buti nakuha natin. Tsaka dito pa, meron pa rito. 28. Ngayon, ang kailangan natin ay maraming bombs. Ano oras na ba? Kung natapos ko yung dapat ko matapos dito, makakauwi tayo para mag-attend nung ano, nung festival. Pero kung hindi, hindi. <laughs> Kung hindi, hindi. <laughs> Hindi tayo makaka-attend. Okay, let's go. Let's go sa Gosus. Meron pa nakaharap. Kala ko okay na. Patayin natin. Ayan, wala naman siya. Ang galing naman, puro harang, ano. Hindi natin malaman. Ayun, ayun na yung papunta ron sa kabila eh. Takbuhin na lang natin. Ayan, nakagalpa tayo. And then, we have to drink this. And ano ba to? Energy. Energy lang pala yon. Ngayon, hanapin natin yung patayin natin. Galing naman, di ba? Uy, ano ang pwedeng alisin ito? So, kailangan pala natin basahin tong mga to para lang meron tayong ano, may space. Oh, merong ano dun. X marks the spot. Teka, gumawa pa tayo ng ano. Yan, para ma-free. Yes. And then, dito balik natin. Minom tayo ulit. Buti pala, ang dami natin ano, binili. Ito nga ba yung palabas? Baka mamaya hindi pa ito yung palabas. Yes, ito. Lalabas na tayo. Ito, labas tayo. Kunin natin to nandito. Yes, di ba? 25. Kunin natin. Oh, may prismatic shard again. Yes, you receive a prismatic shard. Tapos dito, kunin natin to.
Tapos, 25. Buksan natin. Nabuksan na natin. Pumunta tayo ngayon. Iwan na natin yung mga hindi natin kailangan. Yan, yan. Para next time meron pagkain dyan. Ayan. Okay. Punta natin si Professor. Professor, I can donate something. Ayan. O, diba? You've outdone yourself. Meron daw tayong ano, collect rewards. Yes, 26 na oh. 26. 100. Wala pa yata. Wala tayong pinadala sa shipment. Grabe. Kailangan magpadala tayo sa shipment. Itong padala natin to. Padala natin to. Sus, wala tayong ano. Ito pala, pwede nating itanim sa bahay na lang. Sa bahay na lang. Uwi na tayo. Nag-start na yung ano eh. Nag-start na. Return to Stardew. Skip. So, ayan. Nandito na tayo. Meron na tayong ganito, no? Wala nga pala tayong pera. <laughs> Wala tayong pera. Ano ba yan? Pwede ba dito? Nope. So, kausapin natin mga tao dito. Buti na ano, natapos natin yung lahat ng tao, kausapin natin para maging best friend natin silang lahat. At sabihin nila yung mga sikreto nila. <laughs> Saan na kaya si ano, Wizard? Eh, hindi pa natin nakausap si Penny. Ayan. Ito, nakausap na ba natin? Si Lola. Tsaka to. Si, ano, Clint. Ang bagal lang niya. Pagka ganito mga festival talaga mabagal yung lakad. Maski may kabayo ka, hindi makakapasok ng kabayo dito. Pitiful wretch. Talaga makataton si ano. <laughs> Matalinghaga pa siya magsalita. O, andito tong dalawa.
Oh, meron pa doon, oh. Saan ba papunta doon? Dito pala sa labas. Puntahan natin si Dr. Zhivago. <laughs> Meron ba daan dito? Si ano, nandito. Have you seen my sister? Ay, hindi pwede. Baka doon sa kabila. Kausapin natin si ano eh. Hindi rin. Hindi natin nakausap si, ayan, hindi, si ano. Ay, ano ba yan? Ayun si ano oh. Pangalan nito. Baka may daan dito. How do you go there? Cannot go there. Talagang maze. It's amazing. <laughs> Secret ba yun? Dito ba may secret? <laughs> Wala eh. Wala secret dito. Oo, meron. <laughs> This is my special place. Ano? Yun ba yun? Tama ba yung <laughs> ano? Siya ay isang goat. <laughs> Ay, hindi pa natin nakausap si Alex. I think I heard a girl screaming. She needs my help. <laughs> Ayun si ano. Dito tayo. Wala. Uy, nakapunta tayo dito. Did we beat the maze? Hindi. <laughs> I am Isam. <laughs> Dito ba? Nope. Hindi dyan. So, nandito yun. Somewhere here. Baka ito? Paano makakapunta ron? So, ba yun?
Hindi naman dito. Galing na tayo dyan eh. Ayun. Buti na ano natin, nakita natin. And then, this is the ticket, prize ticket. Buti pala, pumunta na rin tayo. Parang yung susunod na prize ticket, mga diamond eh. Okay, take the secret shortcut back. Sana nakausap natin silang lahat. Tingnan natin. Were we able to talk? Kasi siyempre si Sandy wala naman dyan. Si Linus, hindi ko yung, katabi niya si Wizard. Si Pierre, nando sa counter. Si Krobus, nasa bahay niya. Si Dwarf, nando sa bahay, kuweba. No, wala na. Okay na yan. Let's go home. At i-ready natin yung ating espada. Yes, go home. Bukas na lang tayo mag-ano. Ay, sayang yung ano. Sabagay, wala na nga tayong mag-ano tayo dito. Maglagay tayo ng something. Yan. Yung ano rito, oh. Ayan. Tapos wala na daw pagkain yung mga ano natin. Yung ating mga alaga. Kailangan natin makuha lahat to. Sayang. Minsan na lang to. Kasi hindi na magkakaroon ulit eh. Next year na ulit. Oo, di ba? Kaya ba? Kaya naman. Ito. Bukas na tayo kumuha ng mga preserve, nasa preserve jar. Yes, one ano na. It's 1 plus. Sana nakuha natin lahat. Okay. Ito kunin natin para bukas may bago. Yan. Tago natin to kasi baka may, at saka to. Magpadala tayo ng isa. And then, palagay natin muna dyan. Ito rin. Dito, ano meron dito? Ayan. So, ito, padala tayo niyan. Ito rin.
Well, try natin kung kaya pang makapagpadala nito para bukas may pera. Yan, yan. Tomorrow na lang iba. Tomorrow, tomorrow. Ah, yung diamond. <laughs> Sayang. Muntik na. Wow, 68 na lang. Kasya pa yan. Ala, nahandusay na siya sa labas <laughs> ng kanyang kama. So, for day 27 of fall, year 2, kumita tayo ng 13,087 gold.